Namangha ang mga apostol sa kapangyarihan ni Jesus. Ang mga tao ay namangha at sinabi, "Anong uri na tao ito na maging ang hangin at ang dagat ay sumusunod sa Kanya?" Mababasa po yan sa Matthew chapter 8 verse 27. O Panginoon naming Ama, tunay po Panginoon na napakabait niyo itong Sunday po na ito. At naway Panginoon, gabayan niyo po kami lagi sa pang-araw-araw. At naway Lord, alam ko po ginagabayan niyo po kami at i-consider po namin lagi na basahin at alamin po ang inyong salita. Salamat po sa devotion na ito at Panginoon, maisapuso nawa namin ito at maintindihan. Panginoon, lahat po kaming nananampalataya, mas lumalim ang pananampalataya at relasyon na maganda po sa inyo. At sa mga taong hindi pa po alam kung ano yung kaligtasan, sila po ay manampalataya kay Kristo Jesus bilang kanilang Panginoon. Naway sila magkaroon ng buhay na walang hanggan. And we pray all this, Lord, in Jesus' name. Amen. Walang mga realidad na higit na nakakabigla kaysa sa isang sulyap sa kaluwalhatian ng Diyos o sa pakiramdam ng Kanyang presensya. Ang mga ganitong pangyayari ay nagiging imposibleng hindi lubos na mapapatulala sa harap niya. Napagtanto ng mga disipulo matapos patigilin ni Kristo ang bagyo na siya nga ay Diyos na nakatayo sa kanilang bangka kasama nila. Si Pedro ay nagpakita ng parehong reaksyon ng pagkamangha sa takot nang siya ay lumakad sandali sa tubig pagkatapos gawin ng kanyang Panginoon. Isang bagyo ang bumangon at naging sanhi ng pagkataranta ni Peter. Nang iligtas ni Jesus ang alagad at patahimikin ang unos, ang lahat ng mga alagad sa bangka ay sumamba sa kanya, na nagsasabi, "Talagang ikaw ay anak ng Diyos." Mababasa niyo rin po yan sa Matthew chapter 14 verse 33. Yan lang ang tamang reaksyon na dapat magkaroon ng sinumang mananampalataya kapag nakikita mismo ang kapangyarihan ng Panginoon sa mundong ito. Ang mga lingkod ng Diyos sa banal na kasulatan ay nagkaroon ng higit na kamanghamanghang makalupang pagharap sa kanyang kadakilaan kaysa kailanman. Ngunit ang kanilang mga halimbawa ay nakapagtuturo. Si Daniel halimbawa, pagkatapos na tingnan ang makapangyarihan ay nagsabi, "Walang lakas na naiwan sa akin, sapagkat ang aking likas na kulay ay naging isang nakamamatay na pumuputla." Mababasa po yan sa Daniel chapter 10 verse 8. Nang pigilan ng muling nabuhay na Kristo si Pablo Saul ng Tarsus patungo sa Damascus, siya ay nahulog sa lupa. Makikita po yun sa Acts chapter 9 verse 4.
Ang ating pang-araw-araw na pag-asa sa Diyos at pakiramdam ng Kanyang presensya ay dapat na hindi gaanong mahalaga para sa atin kaysa sa mga propeta at apostol noong unang panahon. Ang mga liriko ni Isaac Watts ay mahusay na nakakuha ng konseptong ito. On Thee each moment we depend, if Thou withdraw we die. Oh, may we never that God offend, who is forever nigh. Tanungin ang iyong sarili, huminto ng matagal upang mamangha sa kaluwalhatian ng iyong walang hanggang Diyos. Ilagay ang iyong damdamin ng pagkamangha sa mga salita ng pagsamba. O Panginoong Diyos, marami pong salamat po, Panginoon, na tinuruan niyo po kami kung paano kami talaga ay dapat lagi mamangha sa kadakilaan niyo. Panginoon, lagay niyo po lagi sa aming puso na talaga kami ay talagang lagi nakatuon sa iyo. Pagkat, Panginoon, napaka makapangyarihan niyo. Kahit makapangyarihan kayo, Panginoon, ay minahal niyo po kami. At salamat po dito, Panginoon, kayo pa mismo ang nagsakripisyo para sa amin at nabuhay na magmuli. Lord, muli kami po nagpapasalamat and we pray all this, Lord, in Jesus' name. Amen.
Ulit po, itong mga devotion na po na ito ay galing po sa gty.org. Ang nakalagay po doon ay English, itinatranslate lang po natin sa Tagalog. Itong devotion na ginagamit natin ay galing po doon sa Life of Christ.